Yo! What's up? Ahu! Ahu! <laughs> Pahawak mo lang ako mga idol sa aking bolang kristal bago ako mag-umpisa sa aking vlog. Welcome to my vlog mga idol ha. Ayan mga idol ha. Meron lang ako ipi-flex sa inyo mga idol kasi yung misis ko, uh, umorder siya sa TikTok shop, no? Umorder siya sa TikTok shop ng ano mga idol, ng bathroom accessories mga idol. Ayan, bathroom accessories. Ayan. Ayan, ayan oh. Ayan. Bathroom accessories. Ah, uh, in-order niya to sa TikTok shop na ang halaga nito ay nasa kulang-kulang four hundred mga idol. Kulang-kulang four hundred yung ano niya, order niya. Ayan. Dumating na to ngayon lang. So papakita ko sa inyo mga idol kung ano itsura nito. Ayan, ayan siya oh. Stainless mga idol, stainless yung ano niya, stainless yung lagayan niya. Ayan. Ayan. No? Tapos ayan, ah, hindi siya na ano mga idol, hindi siya hindi naiipon yung water niya pagka yung matagal na siya, di ba? So maganda kasi stainless mga idol. Ah, ano siya? Ah, medyo matibay kasi stainless eh, oh. Tapos may mga frame siya. Dito may lalagay yung mga ano, ah, kunyari shampoo or anything na mga accessories sa loob ng bathroom. Tapos meron pa ito. Bali tatlong layer pala to mga idol. Bali tatlong layer pala to. Ito pa yung isa. Ayan. So, aassembolin ko to ngayon mga <laughs> idol. Tapos meron siyang ano, mga talks. Ayan oh. Tapos ito yung kanyang ano, yung frame, no? Ayan yung kanyang frame oh. So hindi ko alam to paano to gawin mga idol. Pero basic lang sa akin to mga idol. Basic lang sa atin to mga idol. So kailangan nandito siya sa likod. Ah, nakaganon siya. Ayan, naka-layer siyang ganyan. Ayan. So para siya nakaganyan mga idol, oh. Naka-layer na tatlo, ayan oh. Ah, di ba? Ayan, tatlong layer, di ba? Ah, nga, uy. <laughs> Ayan, naka-layer siyang ganyan, oh. Ah, di ba? I-layer mo siya, three layer eh. Oh, tatlong layer siya eh. Di ba? Flex ko lang sa inyo mga idol ha, para alam natin kung paano natin gawin.
Ah, yung frame niya, yung frame niya mga idol, nasa likod. Ah, nasa likod yung frame niya. Gets ko na. Ah, so itatayo to na ganito. Yung frame nito nasa likod. Start tayo sa one. So nakaganyan siya kailangan. Oh. Nakaganyan siya kailangan. Oh. Nakaganyan. Asan ang ano nito? Ah, dito. Ayun. Dito nga ba? Ah, so nakaganyan pala siya. So pa, ganyan pala ang tamang ano niyan. Kasi sa corner to eh. Corner talaga siya eh. So tama. Ah, ganyan na ganyan talaga ang ano niya. Ganyan talaga ang dapat ano niyan. Ayun, ganyan pala. Oo, tama. Ganyan pala ang ano niyan. So, lalagyan ng torx ito para tumayo. Ito yung pinaka-power torx niyan. <laughs> Flex ko lang sa inyo ito mga idol para makita nyo naman yung ano, ah, paano ba ito? Ah, parang stainless din pala yung ano niya. Pinaka-power torx niya, parang stainless din. So, lalagyan siya ng lalagyan siya ng ano? Lalagyan din siya ng brace na ganyan. Para sumikip, para sumikip, lalagyan siya ng torx na ganyan. Tama nga ba? Ang lalaki naman ng torx niya. Parang ang lalaki. Ilang piraso lang to? Anim. Tapos, ilan yung tornilyo niya? Anim din. Anim na piraso yung tornilyo, anim din yung ano, torx. <laughs> Di ba mga idol? Basic lang to. Kaya-kaya natin gawin to. Hmm, pero mahirap din ha.
Ayan. Ah. Matigas. Kasi lalagyan ng ano eh, tornilyo. Pag nilagay yung tornilyo na ganyan, masikip siya. Ayun. Tama. Tama pala. Kaya ganito pala talaga kailangan. Um, kaya lang napakatigas nitong ano. Bakit ang lapad nito? Papasok kaya ito? Pakalapad. Iya. Iya. Tigas. Grabe. Napakatigas. Hmm. Mamaya pakita ko sa inyo mga idol pag nabuo na ha. Yan. Yan muna ha. Yan muna ang part one.